Sa bilateral talk sa pagitan ng Pilipinas at China kahapon. Opo, para ibsan ang tensyon sa West Philippine Sea.
Well, positive development po ito, no? Dahil both sides, kasundo ang dalawang panig na i-de-escalate, no? Yung, kumbaga, yung tension. Pero dapat nating intindihin, ito ay isang kaso na tinatawag nating conflict management. Hindi pa ho nire-resolve yung conflict. Nandyan pa rin ho. Kasi pagdating ho sa ano ba yung conflict, titignan ho natin yung kumbaga nagtutunggalian objectives ng dalawa. Of course, ang objective ho ng China, sakupin ho ang 90% ng South China Sea, West Philippine Sea. Tayo, of course, is to assert natin yung maritime entitlement natin. Diametrically opposed ho yung ating objectives. Nagkasundo lang po tayo kung parang manage it, try to come out with a truce. Pero nandyan pa rin ho yung root cause ng tunggalian. Ayan nga, of course, yung different objectives ng dalawang partido ho. Pananakop po ng China and of course sa atin ho, i-negate ho yung pananakop nito by asserting international law and specifically ho yung July 12, 2016 arbitral ruling na pinapawalang bisa ho yung legal at historical basis ng pananakop po ng mga Chino.
So parang ano lang ho ito, band-aid solution lang. Oo. Pero talaga ang buo dito na igiit ang ating karapatan dyan ay hindi pakikinggan ng China.
Kumbaga,
Parang gano'n, no?
Hindi, talaga naman ho hindi tayo pinakikinggan. Usually ho, no, nabanggit niyo yung bilateral consultative meeting ho.
Oo.
Usually ho, nagsasabi, mag-uumpisa yan, a-assert ho ng mga Chino yung undisputed claim nila sa South China Sea. Tayo naman ho, igigiit natin yung UNCLOS and of course tribunal ruling. Tapos doon lang ho magsasalita kung paano ho siguro ma-lessen yung tension. Kasi ho talagang matindi ho yung tension, lalo na ho nung nangyari ho, nung epekto nung nangyari ho, nung June 17, 2024, na talagang gumamit ho talaga ng dahas yung Chinese Coast Guard ho against do sa Philippine Navy ho nung nagko-conduct ho ng resupply mission sa BRP Sierra Madre po. So medyo na tayo rin ho na kumbaga nagulat ho tayo dahil talagang dahasang paggagamit ng puwersa ho, medyo na kinabahan din ho kasi lumabas ho yung possibility na baka i-invoke po natin yung 1950 in Article 4 ng 1951 Mutual Defense Treaty between the Philippines and of course the United States. So, kumbaga nagkaroon ho ng Mexican standoff na tinatawag.
Opo.
Nag-decide ho yung dalawa na medyo muna i-relax ho, i-manage yung tension.